Ang tingin namin, yung isang kauri ko, mas may panalo pa dito, kahit manipis, mas may panalo dito.
Tama, tama, oo.
Kasi hindi single vote.
Mm.
Pag nag-party list ako, mas mahirap manalo, single vote. District, may mga ano yan, may mga teritoryo yan.
Teritoryo yan. Oo.
Sa Senate, I think I can actually win if on a platform, on a good platform. So hindi po ako naniniwala na better chance at a quote-unquote lower position. Alam mo yung uh, matagal nating pinag-uusapan, no? Uh, at sa lahat ng interview na sabi ko na, ang number one talaga na problema ng Pilipinas, korupsyon. Pero ang mga tenga po ng, mga, ng taong bayan, pudpud na pudpud na kakarinig dyan sa anti-corruption. Kasi hindi specific, paano ba talaga i-curb ang corruption?
Mm.
Pag pinag-usapan naman ng constitutional change, allergic naman. Yung buong bayan takot na takot sa ano.